Hindi nagbibiro si Sara. Si Designated Survivor, abay may matinding ano may matinding pasabog ah. Ano to? Dishwashing order? O hugas kamay sa tao? Yung totoo. Ako ha, komento ko lang to. Kasi mga kababayan ko, ay, alam nyo naman, halatang halata naman sa lahat eh. Halatang halata naman sa lahat eh. Kasi ito si Designated Survivor, alam nyo talaga na lumalaban na talaga sa gobyerno. To be honest. Talaga lumalaban na. Ako, direct chance, straight to the point ako magsasalita. Because this is my comment, mga kababayan ko. Alam naman ninyo na ito si Designated Survivor, eh, hindi na to magiging kahit na anong gawin natin, hindi na to maibabalik sa Uniteam. Because nalason na yung utak talaga ito ni Designated Survivor. Ito naman ang ano niya, binahagi niya, mga kababayan ko. Nakakatawa, no? Ito naman ang sinabi niya sa publiko na hindi daw si Sara, hindi daw siya nagbibiro. Ano to? Ano yun? Ano tawag niyo doon, mga kababayan? <laughs> Diba? Kung sinabi niya na designated survivor siya, hindi daw siya nagbibiro doon. Talagang literally na sinabi niya, she is a designated survivor. Oh, eh pakinggan natin to mga kababayan ko. Pag-usapan natin ngayon ito.
Dumako naman tayo sa pambalita, nilinaw ni Vice President Sara Duterte na hindi siya nagbibiro at hindi rin nagbabanta nang italaga niya ang kanyang sarili bilang designated survivor sa State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos. Nasa frontline ng balitang yan si John Alawa.
<laughs> Hindi daw siya nagbibiro, hindi daw siya nagbabomb threat. <laughs> Bakit? <laughs> Ano to? Sara? Hindi daw siya. <laughs> Tuloy natin. Ba?
Dito sa Carmen National High School sa Cebu, dumalo si Vice President Sara Duterte sa kanyang huling Brigada Eskwela Kick-Off bago i-turn over bukas ang posisyon bilang Education Secretary kay Senator Sonny Angara.
Ayan.
Usap-usapan man ang napipintong pagbaba niya sa pwesto bilang kalihim ng DepEd, hindi pa rin siya nakaiwas sa tanong tungkol
Teka lang. Parang kilala ko yung nasa likod niya. Wait nga. Oh, alam ko na, mga PBE. <laughs> Nakita ko yung mga vlogger eh. Nakita ko lang.
Usap-usapan man ang napipintong pagbaba niya sa pwesto bilang kalihim ng DepEd, hindi pa rin siya nakaiwas sa tanong tungkol sa kontrobersyal niyang pahayag kaugnay sa pagiging designated survivor daw niya.
Unang-una napansin ko, no? Gusto ko lang sabihin sa mga DDS, no? Ano kayo ngayon? Kamusta? Nag-resign yung bata nyo.
Di ba nilalait-lait nyo kami? Na kokonti lang kami, nagatak pa daw kami ng bayaran. Eh, ba't yung kokonti pala, no, mga kababayan ko? Yung kokonti pala ang ano, yung kokonti pala ang nagkakaroon ng boses. Oo, yung konti pala nagkakaroon ng boses, no? Yung konti pala ang pinakikinggan. Eh wala eh, kahit konti-konti man kami, 800 person ang umaten. Eh mga Marcos loyalist naman 'yon. O, di nakinig si Sara sa mga loyalista. O, di na sila napahiya ngayon. Eh, di sila, yung mga nambasyamin, di ano nangyari? <laughs> Di ba? Nagmukha silang tae. Go back to topic.
Sa ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos sa Lunes, paglilinaw ni VP Sara, hindi siya nagbibiro sa sinabi niya, pero hindi rin daw siya nagbabanta.
Hindi nagbibiro daw si Sara, hindi daw siya nagbabanta. Eh, anong tawag natin doon, mga kababayan ko? Ako based on my own opinion, Vice President Sara Duterte, I'm sorry if you are watching right now on my channel, no? If you say that you are designated survivor, alam mo dapat yung ibig sabihin nun. In front of many Filipino people. Straight to the point. Alam nyo kayo mga Duterte, mahilig kayo sa alibay. Oo, mahilig kayo sa alibay eh. Alam sa totoo lang, mahilig kayo sa alibay. Itong si Sara, magaling to magpasakay eh, sa totoo lang. Alam mo kung bakit, mga kababayan ko. Ito, papakita ko sa inyo. Papakita ko sa inyo. I'll show you guys. Mahilig sa alibay to si Sara eh. Ayan no. Oh. Tingnan nyo. Pag sinabi niya, pipick upin ng media nila. Ayan. Oh, designated survivor, change is coming. Kita ninyo? Mapuputokin niya isang salita, sasakyan ng iba. Para naman sa ganon, mayroong maibalitang palaban siya. Pero ang style ng mga Duterte kasi ganito eh. Mahilig mag-alibay yan. Mahilig gumawa ng alibay, mahilig gumawa ng mga pakuluyan, lalong-lalo na sa media, lilituhin ng tao, magsasalita ng ganito. Style ng tatay nila yan eh. And style din ni Sara ngayon ang ginagawa niya. But, mga kababayan ko, medyo nagkamali ka doon ng pagbabanggit. No? Ako, if you are professional, no? Naging mayora ka naman. Naging mayora ka naman. Naging vice presidente ka ngayon. Pero, bakit ganon? You forgot the, ano, I think you forgot the national position ka. Nagsalita ka in public na Ikaw ay isang designated survivor. What do you mean? Pwede mo naman sabihin sa publiko eh. If you are not going doon sa SONA ni Pangulong Bongbong Marcos, hindi ka a-attend sa Pangulo, hindi ka a-attend sa SONA, sa ikatlong SONA ni Pangulo ni PBBM, say ito the public. Hindi po ako interesado makinig, mayroon po kaming pupuntahan sa Luneta. Pwede naman eh. Diba? Mga kababayan ko, pwede naman eh. Pwede mo naman sabihin na hindi po ako interesado, ayoko pong masaktan sa mga sasabihin ni PBBM sa mga accomplishment niya. Totoo lang. Pwede mo rin naman sabihin in front of the many Filipino people, sa harapan ng media, na hindi ka nakaalyado ng paggobyerno at wala ka na sa unity team. Di ba? Diretso niyo ang taong bayan, hindi magpapautot kayo na, ay, itok, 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 designated survivor. Hindi ganon, hindi ganon. Hindi ganon. Alam mo, VP Sara, diyan kita tinalikuran eh. Sa ganyang estilo niyo eh. VP, nagkita naman tayo eh. Alam ko naman nakikita nyo naman ako ni Senator Imee. Magkakasama tayo eh. Pero hindi ano, hindi ganyan ang hindi ganyan, hindi ikaw yung ganyan na nakilala ko kasi yung Sara. Oo. Ito, to be honest mga kababayan ko ha. Alam nyo yan, si Sara Duterte, si Senator Imee, nakasama ko yan. Alam nyo yun. Sa Davao, magkasama tayo, namahagi tayo ng tulong. Alam ko kalog si VP Sara Duterte and very jolly, mga kababayan ko. But hindi ito yung Sara Duterte kasi na nakilala ko. Hindi ito yun eh. Hindi ko alam ano nangyayari. Hindi siya to eh. Para sa akin eh. Hindi ito yung Sara Duterte palaban na nakilala ko nung Uniteam. Ibang Sara tong nakikita nyo ngayon. Hindi, totoo ko ha. Totoo ko. Yung Sara Duterte kasing kilala ko, mga kababayan ko, to be honest, maka-Pilipino. Hindi maka-China. No? Hindi maka-China. Pwede nyo diretsahin ng taong bayan. If you are not going to the third SONA ni PBBM, well, wala namang problema. Huwag ka umattend. Pero, huwag ka na magsalita na mag-aano ka pa eh. Hindi, ganito, ganito, ganyan. Ma-designated survivor eh. Designated survivor ang pinagkakana mo dyan. Ano yun? For what reason? Ano bang gusto mo isipin ng taong bayan sa'yo? May mangyayari kay PBBM? Ha? Ganun ba yun? May mangyayari ba kay Pangulong Bongbong Marcos? May mapapahamak ba? Pangalawa, sasabihin mo, hindi naman yan threat. Paano mo nasabing hindi threat yan? Ano ka ng teteng? Ano ka ba? Vice Presidente ka ng Pilipinas. Hindi ka mayor. Hindi ka pulis.
Ano ka ba? Eh, vice presidente ka ng Pilipinas. Binoto ka ng 32 million votes ng mga taga-suporta mo. No? 32 million votes ang bumoto sa'yo at nagpanalo sa'yo at pagpanumpa sa'yo bilang isang vice presidente ng Republika ng Pilipinas. And anything na sasabihin mo sa pampubliko, lalong-lalo na sa media at kahit sa anong platform pa yan, magiging reflect sa katauhan mo yan. And nung nagsalita ka ng designated survivor ka, if you think na hindi yan joke, hindi yan bomb threat, talagang hindi bomb threat yan, wala namang bomba dun eh. Of course. Gumawa ka ng anong salitang ano, threat. Tanggalin mo yung bomb, palitan mo ng threat. Simpleng-simple, pero bantang-banta. 'Di ba? Ganun yun. Binigyan nyo ng conclusion ng utak ng sambayanang Pilipino. Binigyan nyo ng isipin ang mga taga-suporta, kahit ang hindi taga-suporta, at kahit yung mga sumusunod lamang sa ating batas. Binigyan nyo ng conclusion at binigyan nyo ng takot. Takot na ano, mga kababayan ko, dahil sa ginawa nyo. Takot ang Pilipino ngayon mawala si Pangulong Bongbong Marcos. Lakas, di ba? Double jeopardy. Dalawang klaseng trabaho, dalawang klaseng pagkakataon, di ba? Oh. Tinakot nyo ang taong bayan, nakita nyo ang takot ng taong bayan. Anong resulta? Maraming pumalag, maraming umalma. Nakita nyo yung umaalma, nakita nyo yung pumapalag sa inyo, nakita nyo yung dumudurog sa inyo. Eh taong bayan na nga taong bayan na nga bumabakbak sa inyo, hindi na nga kami. 'Di ba? Nakita nyo ngayon yung pagkakaiba, 'di ba? Mga kababayan ko, correct me if I'm wrong, say yes or no. Natakot ang taong bayan ngayon mawala si Pangulong Bongbong Marcos sa posisyon. Yan ang hindi nakikita ng iba. Ako kitang-kita ko yon. Nag-observe ako for 7 days. Tinignan ko reaction ng mga Pilipino, nagbasa ako sa mga comment section, and ang sagot ko doon, mga kababayan ko, dahil sa ginawa ni Sara Duterte, designated survivor siya, natakot ang sambayanang Pilipino na mawala si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa pwesto bilang presidente. Ano nangyari, mga kababayan ko? Mga DDS, makinig kayo. Ano nangyari? Bumalik, nag-backfire sa kanya. Ano nangyari? Sinusuka siya ngayon ng taong bayan. Bakit? Kagagawan ba natin? Hindi natin kailangang manira. Sa totoo lang eh. Hindi tayo naninira. Hindi tayo gumagawa ng kwento lamang. Hindi natin kailangan manira dito, mga kababayan ko. Yan ang totoo. Hindi natin kailangang manira dito because si Sara Duterte ang sumira sa sarili niya.
Mga kababayan, siya mismo ang sumira at nag-self-destruct sa sarili niya. Why? Why? Kasi bakit? Sa mga malicious comments niya, malicious niyang balita na sinasabi sa media. Siya ba, tayo ba sumira sa kanya? Hindi. Di ba? Tayo ba sumira sa kanila? Hindi. Sino ba sumira sa kanya? Sila. Siya. Sa sarili niya. Oh, tuloy.
Kung hindi pa rin daw yan magets ng iba, wala na raw siyang planong mag-explain pa.
Kasi no comment naman ang sasabihin mo eh. Di ba? Hindi, totoo lang ako ha. Of course, masabihin mo no comment. Sanay na kami dun. Hindi na bago sa amin yun. Eh kung sasabihin mo naman din, kung di ka na mag-explain whatsoever, kung di magets ng iba, wala kami pakialam. Pero ang gusto ko lang sabihin sa'yo, ang komento ng Pilipino, <laughs> wala ang bomb threat doon. Wala talagang bomb threat doon. Kasi wala namang bomba doon. Ang meron lang threat, takot, tinakot nyo ang sambayan ng Pilipino. And nakita nyo yung epekto. Uulitin ko, nakita nyo yung epekto ng pananakot nyo sa sambayan ng Pilipino. Ayaw mawala ng taong bayan si Pangulong Bongbong Marcos sa pagiging presidente. That's it. That's enough. That's final. O ano pang alibay niya? Tuloy.
Dili to siya joke. Dili po to siya bomb threats.
Wala talagang bomb threat doon.
I think many missed the point.
Marami daw naka-miss nung point. Ano? Wala eh. So totoo lang, wala ko nakikita na miss doon.
So, para sa ako, wala ka kasabot the first time, I don't think you deserve an explanation.
Hindi na daw deserve ng explanation. <laughs> Kung hindi no comment, <laughs> bagong alibay. <laughs> Galing talaga nito mag-alibay, no, mga kababayan ko. Bilib na ako dito. Tuloy.
Di gaya noong mga nagdaang SONA, hindi dadalo sa Lunes si VP Sara. Walang sinabi ang bise kung saan siya pupunta o anong gagawin niya.
Ay, alam ko kung saan pupunta yan, sa Luneta. Magrarally daw sila, doon daw sila magsosona kasama daw si PRRD.
Pero heto lang ang sinabi niya.
Karon lang ko nakakita og kanang ning Vice President na gina pangita ang iyang attendance
Ano? Ngayon lang daw nakita ng Vice President na ginahitanan ng kanyang attendance. Pakitagalog ha?
sa tanan mga butang.
Anong butang?
Sa ngayon, mas nakatuon daw ang atensyon ni VP Sara sa mga
Sa, ano? Sa kanyang kalutang?
Butang eh, butang ang pagkakarinig ko eh.
Iiwan niyang trabaho sa DepEd. Mamimiss daw niya ang mga katrabaho niya, lalo ang mga teacher.
Ay, naku. <laughs> Mamimiss daw niya yung mga nakatrabaho niya daw na teacher. Tanungin niyo yung mga teacher doon sa DepEd, doon sa opisina, wala namang problema. Mamimiss ka talaga nila. Pero tanungin mo yung mga teacher doon sa mga sa mga eskwelahan. Tanungin mo kung mamimiss ka. Tanungin mo. Magpa-survey ka kung na-miss ka ng mga teacher sa eskwelahan.
Bukas may nakaschedule na raw silang meeting ni incoming Education Secretary Sonny Angara
Buti naman si Sonny Angara kasi may background sa education tong si Senador.
bago ang formal na turnover ng opisina niya. Isa sa tatalakayin nila ang pagtatalaga ng mga bagong opisyal sa DepEd, kasunod ang pagbibitiw din sa pwesto ng limang matataas na opisyal ng kagawaran. Kung trabaho
Tama yun, no? Pag nagbitiw yung cabinet official na si Sara sa DepEd, tanggalin na rin niya yung mga alipores niya kasi wala rin naman magagawa yun.
naman daw sa DepEd ang pag-uusapan, wala naman siyang kailangang ihabilin dahil kumpiyansa naman daw siya sa kakayahan Senator Angara. Nagbabalita mula sa Frontline, Janarua, News 5.
Alam mo, number one na nakita ko, maganda na bumitaw to si Sara eh. Totoo lang. Alam mo, dyan tagumpay tayo kasi bumitaw siya. Kaya nga bumitaw sa position to eh, si Sara eh, para makapagsalita na siya. Kumbaga, hindi niya ma-express yung sarili niya kasi nakakulong siya doon sa image na mabait. Nakakulong siya doon sa image na iniihemplo ng mga kabataan, which is yun ang naging ano niya, naging kumbaga masasabi natin naging kulungan niya, no? Yung Department of Education. So hindi siya makapalag doon kasi mga kababayan ko, it's either maiipit siya doon, <laughs> pag nagsalita siya, magugulpi siya na magugulpi doon. Number one, titignan siya mga kababayan ko. Pero kaya nga malakas ang loob ni Sara Duterte ngayon magpupuputak ng ganyan, magsasasalita ng ganyan. It's because, mga kababayan ko, it's because wala na siyang dapat katakutan, wala siyang dapat ilagan. Well, ang tansya ko dito, ang assessment ko dito kay Sara, after nito bumaba formally sa pagka-DepEd Secretary, mga kababayan ko, wala nang preno to, babakbak na to. Opo, mga kababayan ko, hindi po ako nagkakamali. Babakbak na po to sa government. Yung mga simpleng patama niya, ganyan, yung tawag na yan, gina-jab-jab niya eh. Nagja-jab lang yan. Kumbaga, suntok-suntok lang yan konti. Pero yung suntok niya na yan, ng mga salita niya na yan, palakas ng palakas yan.
Palakas ng palakas yan. Pawasak ng pawasak yan. Pero abangan nyo mga kababayan ko. Tingnan natin kung paano niya i-build up yung sarili niya after nito mga kababayan. No? Kung pag-uusapan natin bilang DepEd Secretary, well, Vice President Sara Duterte, maraming salamat po. Thank you very much sa pagre-resign mo. No? Thank you very much sa pagre-resign mo bilang isang DepEd Secretary. Kasi we know that you are not working secretary sa kagawaran na yan. Gusto niyo po, sulitin na po natin. Baka pwede po sana manawagan kami, pati na rin po sa posisyon nyo. Wala naman din pong problema, pwede pong bumaba. Diba? Pero, abangan nyo, sooner or later, maybe tomorrow, maybe on Monday, maybe on Tuesday, may impeachment na po dyan. Aharapin niya na lang po yun, mga kababayan ko. Abangan natin yan, mga kababayan. Totoo lang ako ha, abangan natin yan. Kasi baka sabihin nila, gumagawa tayo, may maghahain po. At abangan nyo po yung paghahain na yan, mga kababayan ko. Matindi-tindi po yan. At ako po, isa ako sa magko-cover niyan, mga kapatid. Sinabihan ko na kayo, kaya tumutok po kayo dito sa channel ko, mga kababayan. Okay? Huwag pong mawawala. Tumutok po kayo dito, lalong-lalo na sa channel natin, sa Biyahe ni Koy TV.